Hi everyone! Welcome again to my channel. And today's video ay andito tayo ngayon. Ayan ang aking mga halaman sa loob. Nakabalot na sila ng plastic at maganda ang ano ngayon, sikat ng araw. Kaya lang malakas yung hangin. Ayan, mahangin ngayong araw na to. Ayan, di ba? So, kitang-kita yung kulay ni Gulom. Kahit ano na, marumi na yung aking plastic. Ayan oh, napakaganda pa rin ang kulay niya sa loob. Ito ay gulom din yan, pero ibang-iba, di ba? So, hindi pa sila maganda yung pagka-arrange ko dyan. Basta nilagay ko lang yung gusto kong ilagay. So, ang gagawin ko nga pala ngayon ay maglilinis ako dito. Ayan oh. Lilinisin ko tong aking bubong. Isang taon na na hindi ko to nalinisan. So, napakarumi na guys oh. Napakatigas na rin ng ano. Hindi na siya basta-basta matanggal. Napakatigas na. So, ito yung ano ko ngayon. Schedule ko. Lilinisin yung bubong. So, yung isa ay nilinis ko naman yun nung June. So, okay pa yun hanggang next year sa June na rin ulit nalinisin. So, hindi naman siya shaded dito sa loob. Ayan oh, di ba napakaliwanag naman sa loob. Pero mas maganda talaga malinis tingnan, di ba? Tapos, yung mga ano ko, eto, last year dito rin naman to siya nakalagay. So, ang gagawin ko nitong gulom, dito pa rin siya ngayong taon. Pati eto. Last year ito, nagkaroon siya ng konting frostbite. And ngayong taon, dito pa rin siya. Kahit nagkaroon siya ng frostbite last year. So, ang gawin ko lang dito ay magka-cuttings ako dito ng mga ilang sanga para ilagay sa loob ng bahay. Para in case mapuruhan to siya, mayroon akong extra na tinabi. So, ito ay doble-doble lang yung frost cloth na gamitin ko dito para maano siya, mas safe. Last year kasi, doble-doble yung frost cloth na binalot ko nito. Tinupi ko ng 4 na beses. Tapos, ayun. Yan. So, linisin ko muna bago ko ulitin tong dito sa loob. Ulitin ko yung arrangement nila para maganda yung ano, pagkasunod-sunod. Yan. So, let's go!
So, ganito na yung hitsura guys. Pagkatapos ko siyang i-brush, malinis na. Ayan, kita na yung mga halaman ko sa loob. Tapos, dito naman, <laughs> maputik. So, ito yung ginamit ko dito. Ayan, oh. Ganito siya guys. Pang ano to siya sa house. Greenhouse. Ginagamit to sa greenhouse. Pwede din gamitin sa ganito. Ayan. So, kung nandito kayo sa Japan, meron to sa mga home center. Ayan, nabibili to sa home center. So, may iba-ibang klase. Mayroong mahaba, mayroong maikli. Kapag sobrang haba na sukat, pwede ninyong kayo na magputol or sukatin nyo muna bago kayo bumili. Tapos, yun yung gawin ninyo sa bahay na, ano ba yun? Napatungan. Ganun din kahaba kasi mahirap din to siyang putulin kung wala kayong gamit pang putol. So, bago kayo bumili, sukatin nyo muna yung naka-display doon. Tapos, ganun din kahaba yung gawin ninyong ganito, patungan. Para wala na kayong kailangan pang putulin. So, ayan, ganito yung hitsura guys. Oh. Ayan, kung ano-ano na lang pinaglalagay ko dito. Ah, ito nga pala yung kinatings ko nung springtime. Ito na yung hitsura niya ngayon. Latest guys. Diba? Yung stem niya nagkaroon ulit ng bagong mga baby. Ayan, makapal na ulit. Diba? Parang bagong tanim lang. So, pagkatapos ko siyang kinatings, nilagyan ko ng fertilizer, yung 888 fertilizer. Nilagay ko dito. And then, hinayaan ko lang siya. Tapos, kapag dry na yung lupa, ayun, dinidiligan ko siya. So, after mga ilang months, eto na ulit. Marami na ulit siyang babies. Diba? So, next year, ito naman ang i-cuttings ko para yung bagong baby hindi maapektuhan sa lamig. So, steady muna siya ngayon. Sa ngayon, dito muna siya. At ang gawin ko lang nito ay doble-doble yung frost cloth na gamitin ko para maiwasan siyang magkaroon ng frostbite kasi napakaselan nito sa winter. Magtubig yung dahon, sayang, di ba? So, meron nga pala ako dito. Ayan. Tinanggal ko yung pinakagitna, yung mother plant dyan sa gitna, tinanggal ko kasi nagkaroon siya ng stem rot. Malaki na sana, mahaba na sana siya, ganito na sana siya guys, oh. Kaya lang napansin ko yung stem niya ay nabulok na. So nung kinatings ko, ayun, buong stem talaga niya hanggang dun sa ibaba ay nabulok. So ito na lang yung naiwan.
Ayan, malaki na sana to. So, ito yung nakatanim dati direct talaga sa ground na kinuha ko at nilipat ko dito kasi sobrang laki na niya doon. Baka karoon ng frostbite. Ayun, medyo maselan kasi to sa winter. Ayan, nilagay ko dito sa pot na to. And then, ayan naman, sayang. Malaki na sana. Kaya lang medyo nagkaroon siya ng mga dry leaves nung summertime. And then, hindi ko rin siya masyadong dinidiligan during summer kasi takot akong masira sila. Ayan. So, ito mga babies niya lahat to. Tingnan ninyo. Ayan, oh. Ayan. Ito yung nakakonect sa mother plant. Ito rin. Ayan, dito. So, ito sila nakakonect dati sa mother plant. Ayan, oh. Pero dahil meron na silang sarili nilang ano, ugat, ayun, tinanggal ko yung mother nila dahil sobrang ano na, nasira na yung stem hanggang dun sa ilalim na bulok. Ayan, oh, kinutkot ko hanggang dun sa ilalim na bulok. So, okay naman sila. So, ito oh, naapektuhan, nagkaroon ng frostbite oh. Ayan oh. So, ito siya guys, frostbite. Ayan, nag-dry na siya. Ayan, nasira na rin siya. Frostbite din yan. Pero yung katabi niya ay okay naman. Ayan. Di ba ang ganda rin ng dahon? Pero ito ang pangit na. So ito siya mga babies to. Tinanim ko sa isang pot. Apat na puno. So, para siyang cluster dati. Pero ngayon, ayan. Pumangit siya ng pumangit. Ito si, ano to siya? Si Dix Pink. Ayan, si Dix Pink. Nagkaroon din yan ng stem rot nung summertime. Kinatings ko din yan. And then ngayon, dito ko siya pinatong. Pinatong ko lang yan dyan, guys. Pero dumikit na siya sa ano, dumikit na siya sa lupa. Nakapatong lang siya dyan. Dati ang laki din nito kasi nakatanim din to siya direct talaga sa ground. At tinanggal ko lang kasi maselan siya sa winter. Nagkaroon siya ng mga frostbite sa dahon. So tinanggal ko siya doon at nilipat ko siya sa paso. So nung nilipat ko na siya sa paso, paliit naman siya ng paliit hanggang ngayon. Ayan, si Dix Pink. Magandang yung kulay niya. Meron din ako neto sa bukid. Tinanim ko direct talaga dun sa ano, <laughs> mini greenhouse sa lupa para lumaki siya. So nung nakaraan ay nagtanggal ako dito ng mga dry leaves. Ito pa lang yung natanggalan ko ng dry leaves. Yan, ang ganda ng kulay, di ba? Mas lalong lumiwanag nung nalinis ko na yung bubong. Yan, tinanggalan ko to ng dry leaves. Ito naman hindi pa. Ito mamaya tanggalan ko rin to ng mga dry leaves. Yung iba dito, may mga dry leaves. Yung iba naman ay okay naman. Wala pa masyadong dry leaves.
Yan. Tapos malaki na rin ang aking mga babies. Ito yung baby ko na Crispy Beauty. Malaki na rin siya. So ngayon, ano na, medyo mura na yung Crispy Beauty dito sa amin. Hindi katulad nung bagong labas, napakamahal. Ganito kalaki guys, umaabot siya ng 300 pesos or 400. Napakaliit niya, ganito. Tingnan ninyo yung kamay ko. Pero ngayon ay napakamura na, makabili ka na ng ano, malaking Crispy Beauty na mga ano dang. Depende sa ano ha, depende sa seller. So may mga seller na nagtitinda ng ano, Crispy Beauty kasi marami na silang na ano, na i-propagate. So medyo nagmura na ngayon. Ito yung aking gulom na maliit pa rin siya pero ang kulay, makulay siya guys. Ito yung isa kong gulom. Ito siya galing din sa gilid ng bahay namin. Tinransfer ko lang siya dito sa pot na to. Kasi sayang kung magkaroon siya ng frostbite. Palaki na kasi siya ng palaki kaya nilagay ko na lang siya dito. Yan, kumulay na siya ngayon guys. Oh. Diba? Makulay na rin siya. At ang puno, napakataba na rin. Ayan yung aking gulom. Pero itong maliit ang napaka mas makulay. Ayan. Ito, diba? Tingnan ninyo. Tapos ito yung aking isang jade plant na kinatings ko to galing dun sa jade plant ng father-in-law ko. Ayan. Hindi pa siya makulay masyado. Pero okay lang kasi healthy-healthy yung dahon niya. Ayan, diba? Maganda siya guys. Tingnan ninyo oh. Tingnan niyo guys. Tingnan ninyo. <laughs> May pinagkainan dito. Tapos, ayan, may lumabas na. Nakita ninyo? <laughs> May lumabas sa dahon. At mayroon siyang ugat. Ayan, mayroon siyang ugat guys. Yan, nakita ninyo? Diba? Ang cute. <laughs> Tanggalin na nga lang natin. Ayan, oh. May ugat. So, kahit pala ano, nagkakaroon pala siya ng baby. Dati kasi nagpropagate din ako nito sa dahon. So, ito talagang isang dahon na to. Yan, halimbawa, tanggalin mo dito. Ayan, dito siya lumalabas, dyan. So, ngayon, dahil kinain siya, mayroong lumabas dito, di ba?
First time kong nakita yung ganun. So, ito nag-pink na siya unti-unti. So, ikutin natin kasi dito lang ang nag-pink sa kabila. Ikutin naman natin siya para pantay yung kulay. Kumulay naman din dito sa kabila. Ayan. Diba green siya dito? Yung merong ano, nag-pink. So, yun lang guys ang aking latest ngayon. Thank you so much for watching and please don't forget to subscribe and like to my channel. Sa hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel at i-click nyo na rin ang bell button para ma-update kayo pag nag-upload ako ng bagong video. Thank you so much for watching and see you in my next video. Bye-bye!